Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ngayon ay araw ng Martes. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin, kaibigan, ang iyong reaksyon at suhestyon sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na dahil ito ay programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Nito mga nakakaraang araw ay lumutang ang tungkol sa PAGASA. At dahil ang isa sa mga words, no, na nagko-compose doon sa acronym na PAGASA ay ang astronomical, merong ilan tayo mga kababayan na naging curious. Ano ba itong Astronomical Society of the Philippines? Sila ang ating makakasama ngayong hapon, kaya huwag kayong aalis. Magbabalik po kami.